Lakas talaga oh. Iba ka talaga, idol.
Dati, nung bata pa ako, tuwang-tuwa ako nakakita ng sito eh.
Oh, sa mga nauhaw, kuha na. Basta bayaran nyo.
Dati, natuwa pa ako nung nakakita ko ng sito. Pero ngayon lumaki na ako, di na ako natutuwa eh. Ang bigat ba naman ang hinihila na. <laughs>
<sighs> Wala pang thirty minutes, hindi mo na ginawa thirty minutes.
Oh, ang dami-dami niya, no?
Tayo thirty minutes.
Pagka, pagka mga bata na nakakita niyan, tuwan-tuwa.
Reach, thirty minutes. thirty minutes, pwede. one hundred.
Kahit ako nung bata pa ako, pag nakakita ng sito, tuwan-tuwa eh. Ngayon, di na ako natutuwa eh. <laughs> Mahirap pala pag marami <laughs> sito.
thirty minutes ah. Bilis.
Ayan, si, si Gwapo.
Sa akin yan,